Yung mga sagot niya, huli-huli na abogado siya nung eh, South something. Huli, kasi sasabihin niya, hindi ako abogado niya. Abogado lang ako ng Cassandra Ong. Kaya ang problema, yung Cassandra Ong, kumakatawan sa South, kumakatawan din sa Whirlwind. Sinamahan mo pa pumunta sa PAGCOR, ilang beses nagpa-follow up ka. O, hindi ka, abogado ka nga. Tapos, kaya siya na-contempt, sabi niya, meron daw siya vista. Akala niya daw kasi Friday. Ha? Oh, alam niyo, for a lawyer. Eh, merong notice doon, merong petsa doon. Paano mo naman masasabi nagkamali ka?
Kung meron kang hearing o vista, alam mo na yan beforehand. It's very rare, mga kabatas natin, na magkakaroon ka ng agad-agarang hearing.